Sa buhay ni Daddy.
Ayun na, kumusta mga kado? At welcome pa uli sa aking channel. Nandito ako ngayon sa likod ng bahay. Malawak dito. At ayan, makikita nyo malawak. At papakita ko lang sa inyo yung alaga kong mga manok. <laughs> Let's go! Ayan. Ayan. <laughs> Ayan, ipapakita ko lang ang aking mga alagang aso. <laughs> Oh, Kas Marifi. Andito. <laughs> Kakakain lang nila, oh. <laughs> Ayan. 5 piraso. Ayan. <laughs> Aray ko! <laughs> Aray ko! <laughs> Pang isa kong Sara! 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 <laughs> Sara! Ito. <laughs> Ano nangangati ka? Ayan na. Aray ko! <laughs> Ay, ang dumi-dumi ng paa mo eh! Tingin sa camera. <laughs> Aray ko! Ang dumi-dumi ng paa mo. <laughs> Sige na. Yan yung mga manok. Yan. Aray ko! Ay, no! Grabe! Ang dumi-dumi ng paa mo. Oh, baka talaga yung paa niya, oh. <laughs> Ay, yung mga manok ko. Yan, oh. Yan. Ito yung mga, ayan pa isa. Yung ano ko. Yan, oh. Ito na, meron akong sisiw. 3 pirasong babae. Pareho itim. Mana sa nanay. Ayan ang nanay. So, ayan sila. Malaki-laki na. Ayan. Kakakain lang. Then, ito yung kapatid nilang lalaki. Ayan, oh. Bubuksan ko. Pakita ko lang. Ayan, oh. <laughs> Laki-laki na siya. Ayan. So, parang ano siya, parang white na brown. Ayan. Yan din po yung tatay nila. Isa lang yung tatay nila eh. Ayan. Ayan yung itik ko. Tsaka yung isa kong manok din na brown. Yung isa. Ayan.
Tapos yun, dito yung isang brown ko din na manok. Ayun oh. <laughs> Ayan, isang brown ko na manok. Tsaka yan oh. Nag-iitlog yan, pareho nag-iitlog. Then nandito yung bago kong itik. Ayan. Binili ko yan sa ano, binili ko yan dun sa mama na nagtutulak-tulak, yung may kulay siya. <laughs> So ngayon malaki na sila. Ayan. Ayan. <laughs> Mabilis lumaki. Siguro mga 3 weeks pa lang. Ayan. So, ayan dito yung ano ko. Ayan dito yung mga alaga ko. Ito yung isa kong manok. Yun siya oh. Manang-mana sa tatay niya. Yun yung tatay niya oh. Ayan. Ayan. So ayan yung anak niya. Ang nanay niya yung kulay itim. Ayan. Yung nanay naman nung ano, yung nanay naman nung ito, yung brown at saka yung tatlong ano, tatlong itim ay ayun. Yun siya. Yung brown. Then <laughs> cutie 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 cutie. <laughs> Ayun. <laughs> Ayun. Cutie cutie. <laughs> Ayun na. <laughs> Aray ko, aray ko. <laughs> So kinakagat nila yung ano. Ayan. Cutie cutie. <laughs> Kinakagat nila yung kamay ko. So yan lang yung pampa ano ko dito sa bahay pag nandito ako. Yung pampawala ng pagod. Ayan. So medyo aayusin ko pa yung mga kulungan nila dahil luma na eh. So pag may time, papagawa tayo ng mas magandang kulungan nila. Then papakita ko rin yung mga itlog. Ayan. Yung isa pa. <laughs> Nag-iitlog na rin. Tapos meron dito sa tindahan. Ayan o. Meron din. At meron pa akong isang naglilimlim din dito. Dalawa sila sa tindahan ko. Ito.
Ayan yung isa, oh. <laughs> Naglilimlim din. Yung isa naglilimlim din, yung isa nag-iitlog na. Yun. Yun dun yung isa. Nandun yun din sa kabila yung isa.
Asa si Mama? Di pa kay ano mo nga to si Bibi, ayusin mo tong freezer kaya darating nga ice.
Ayan. So dito, <laughs> bumalik ako ulit dito sa labas. Ayan, nakakatuwa. Marami na sila. <laughs> Yung nag-iitlog doon, ito yung itim. Din yung brown na ito, nag-iitlog na naman dito. Yung pinakita ko kanina. At saka yung brown na yon. Yun, magkatabi sila. <laughs> Nag-iitlog sila pareho. Yan, oh, nag-iitlog. Doon sa loob ng tindahan. Saka yung itong brown at saka yung ito. Doon sa labas. Ang hindi na lang nag-iitlog yung itik, yung isa, ang itim ko na isa, yung anak nito naglilimlim din. So, yun lamang mga kado. <laughs> Nila. <laughs> Arika. <laughs> Kakakain lang nila ng dog food. <laughs> Ay, kulit. Aray ko, aray ko. <laughs> Taba, oh. So, yun lamang mga kado. Yan. Maraming salamat.
Baka mo si Bibi.
Like a Hellcat.